Sa ibang balita naman, kaliwa't kanang proyekto ang ginawa sa Mamasapano, Maguindanao matapos ang engkwentro doon na ikinamatay ng SAF 44. Pero ang ilang residente duda na baka pinagkakitaan lamang ng ilang opisyal ang pondo para sa ilang proyekto. Narito po ang aming eksklusibong report. Sementado na ang mga kalsada sa barangay Tukanalipao, Mamasapano sa Maguindanao. Ang dating lubak-lubak na pinangyarihan ng engkwentro na ikinasawi ng SAF 44, patag na rin. Matapos daw madugong bakbakan, biglang bumuhos ang proyekto sa tila napabayaang lugar. Ginagawa na rin ang basketball court, health center, barangay hall at mga irigasyon o patubig sa mga sakahan.
Siguro nagkataon lang. At nung nabisita yung lugar na yon, nakita nung ating mga officials from national level ano na ito pala yung lugar na yon. Kumbaga napabayaan sila at walang mga ganitong kalsada, kailangan buhusan natin.
Kapansin-pansin naman ang bagong tulay malapit sa pinangyarihan ng engkwentro. Wala pa itong 1 kilometro na yari sa kahoy at bakal. Ang halaga, aabot lang naman sa 17 milyong piso. Ito ang isa sa mga proyekto ng pamahalaan dito sa Mamasapano matapos ng engkwentro noong nakaraang taon. Bagamat napapakinabangan nila at natutuwa ang mga residente dito, pero duda sila dahil tila pinagkakitaan pa sila. Tingin nila, overpriced ang proyektong ito. Ayon sa source ng News 5, ang isang pangkaraniwang tulay na may 1 kilometrong kalsada ay umaabot lamang ng halagang 10 milyong piso. Sa kaso ng tulay sa Tukanalipao, halos di pa raw magkasya ang dalawang sasakyan. Ang ilang residente, duda sa proyekto. Naniniwala ka ba na ito 17 million pesos itong tulay na ito?
Hindi.
Hindi ka naniniwala na 17 million yan?
Oo.
Masyadong mahal?
Mas marami ang kuwan na bawas.
Hindi maganda pagkagawa.
Hindi maganda.
May alinlangan din sila sa kalidad ng tulay.
Hindi man to malakas to, sir. May naano dyan sa ilalim na kahoy.
Kaya nga, sumahina no klase tulay.
Oh, mahina nga.
Pinuntahan ng News 5 ang DPWH sa ARMM na nangasiwa ng proyekto. Pero wala raw sa tanggapan ng mga opisyal nito para magpaliwanag sa issue. Umaaksyon, Erwin Tulfo, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.